Oh, hi ka.
Dito. Yan yun.
Ayun o, yung gondola. Ma okay naman siya.
Hindi ah, ma- twenty minutes yan, May.
Oo.
Oo, mag-i-enjoy ka sa taas.
Matagal din.
Promise.
Matagal din.
Alin yung ilagay ko dito?
one twenty yata? one twenty. One way pa lang yun. One ano pa lang yun, one ride. Hello, Taipei! Hi guys! Welcome back to my vlog! Ayan, for today's video, andito kami sa... Oo. Uh, andito kami guys sa Maokong Gondola Rides dito sa Taipei Zoo. Punta kami, sasakay kami ng gondola. Ayan. Sasakay kami ng gondola rides. Mag-C R kayo? <laughs> Ah, akyat pa talaga. Ayan, magsi-C R daw sila. Whew. Pinakyat ko talaga. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, for today's video.
Against the light ka naman eh.
Andito kami sa ano na to?
Dapat pa ganyan eh.
Temple dito sa Maokong.
Against the light ka.
Hindi, ang liwanag.
Para tayo malapit na ano?
Ang liwanag nga, against the light tayo.
Isa na lang ano? Oo, tinan mo. Oh,
Kaya mo siya para maganda minsan lang.
malapit na tayo ano?
Oo, malapit na tayo.
Malayo pa oh! Malusong pa tayo dun oh!
Ayan na yung ano, di ba? Oh, tingnan mo.
Tapos babalik pa po tayo.
Oo. Baka gusto mo bumitin na lang. Pabalik.
Ayan na yung temple. Isa na lang, te, oh. Ayan na yung dito tayo sa temple, oh.
Ibitin ka na lang. Ito, libre daw pagbitin.
Ayan, malapit na kami sa Maokong.
Eh bakit sa jeep noon libre pagbitin? Oh.
Aray ko. Sa inyo, nabitin din sa jeep?
Oo noon.
No?
Ko, talagang bulaklak. Sabi ko sa iyo.
Ganon din pala sa amin, sa Quezon.
Ngayon na lang ang maarte at wala nang bitin-bitin.
Ay, ngayon sa amin, sosyal.
Bakit?
Ano na, anong tawag doon? Yung sa motor?
Habal-habal.
Habal-habal. <laughs> Sumakay, sumakay kami, sumakay kami ng habal-habal, tatlo kami magkakami.
Ah, yung ano, oo.
Ako, yung kapatid ko, tapos yung hipag ko, apat kami kasi yung driver, alam mo yung driver, <laughs> ganun, ganun.
Oh.
Halos, halos hindi na siya nakaupo, nakatayo na lang nung nag-aahon na sabi yung brum, brum, brum. Nakakatuwa, ang saya, oo.
Malapit na nga tayo, oh. Andun tayo eh, oh, sa isang yun.
Oh, yan na, Maokong na ang sunod.
Ayun, oh, may, may falls, maliit lang.
O, liligo ka?
Ayun, oh, tingnan mo, di, di ba may ano, may, may ulan ngayon? Ayun, oh.
Akyat tayo dun sa bundok, mag-hiking tayo.
Saan?
Diyan.
Picture. Red box.
Uy, may kainan diyang masarap.
Saan?
Uy, ang ganda.
Yung, alam mo yung chicken na ano? Na yung ang sabaw ay ano?
Na ano? Saan din?
Diyan. Makita natin mamaya. Ah, nandito na kami guys. Malapit na kami. Ayun na ang Maokong. Number twenty-two.
Ah, ibig mo sabihin, twenty-two na tayo?
Mm-mm.
Nakarating nga po tayo ng fourteen. fourteen station. Boom, boom, boom.
Ayun, may pulse oh.
O, sabi ko sa iyo eh, maliit nga lang.
<laughs> May pulse nga oh.
O, sabi ko, maliit nga.
Kita nyo yung pulse? Ayan yung pulse oh.
Tama raw falls yan.
Maliit lang.
Siguro malamig dito, no?
Ah, hindi ka, hindi ka pa nalalamigan.
Lamig.
O, mahangin, oh. Tingnan mo sa labas.
Kanina nilalamig ako. Hindi pa naman ako nagdala ng jacket. May dala kang jacket.
Meron na. Oo, meron ako.
Hindi ako nagdala.
Sabi sa akin, magdala daw ako ng malamig sa labas. Ako naman, masunurin. Ah, meron nga! Oh, yun, oh, pwedeng liguan. Yung tatalon-talon, oh, tito, tito, oh.
Mamaya tumalon yan at naligo.
Ayun! Oh! Pwedeng tumalon!
Tingnan mo kasi, tumayo.
Ayun nga, may tubig.
Meron nga.
Ayun, may pulse.
Pwedeng tumalon!
Oh.
Ano? Meron nga, nakikita ko.
Ba't di ka makalakad?
Hawak ko to eh.
Na-stuck!
Niloloko ka niya.
Na-stuck ka na dyan! Tingnan, tingnan mo nga ang view!
Niloloko ikaw.
Kita ko nga, kita ko.
Pinasyal ka nga eh.
Ikaw na yung magbibidyohan mo ako.
Hindi ka, hindi pa tatalon ka?
Tatalon ako.
Hindi pa sabihin takot eh.
Hmm, hindi ako takot. Sarado naman siya eh. Bigyan mo ako. Ay, hindi. Magkatanon lang pala. Katanon lang dito. Para safe.
Ayan na, ayan na.
Hindi na!
Malapit na kami.
Lapit na, twenty-three.
May tendency.
Hanggang ilan ba ito? twenty-three na oh. twenty-four, twenty-five.
Delikado yung cellphone ko.
twenty-five, ma ano tayo, mababa.
Oh, yung last na station.
Hindi, minsan nung una kong punta dito, maulap eh. Ngayon hindi, kahit na ulan.
Kasi hindi winter.
Sa bagay.
Mm. Alam mo, nung dati nandito ako, nakikita ko dito, mga naka-stock yung mga ano. Halos hindi makita kasi gawa ng ano.
Tingnan mo naman mga bahay dito. Oh, yari sa ano, yari sa, sa anong tawag dito?
Yero, bakal.
Yero.
Ay, may kawayan, oh.
Ganda na. Si Mama tumatawag.
Magtampo yan. Loma.
Hello.
Oh.
Ay, napapagalitan, napapagalitan ng inay si Joshua.
Bakit?
Ay, gabi daw inalabas pa. Ay, baka makatuwan daw ng adik daw.
Pagsabihan mo.
Crystal glass.
Crystal glass.
Ayan.
Crystal, kita ang ano.
Oh, ilan kayo?
Apat. Pakilala mo si ano, ate.
Pinsan ko.
Hello po.
Pinsan kong maganda.
Oh, grabe.
Teka, teka lang.
Tabatsoy.
Hello po.
Hello po, ni hao.
Hello po. Nihaw.
Kailangan niya.
<laughs> Sabay ni hao.
<laughs> Sabay nihaw. Uy, galing nga daw dito, dito yan.
Oh.
Marunong yan. Makapaintindi.
Oh.
Hello po. Galing po kami dyan nung dalaga po ako.
Hello po.
Sinabi ko nga, kwento ko. Ayan, mama.
Diyan kami nagkakilala ng kanyang papa.
Eh, dito niyo ako binuo eh.
Diyan din, diyan din, diyan din binuo si Linlin.
Dito ikaw nabuo pala sa Taiwan, di ka lang dito nilabas.
Opo. Hindi, opo.
Oo. Kung, kung hindi,
Pinauwi siya mag...
Bawal, bawal dyan, bawal dyan nilabas.
ay, ay hanggang ngayon, pero ngayon okay na siya,
Ayaw ng employer.
Pwede na po.
pwede na ngayon.
Opo.
Pwede na ngayon.
Oo, pwede na ngayon pala.
Mm-mm.
Ayaw ng employer, kaya ano, one month pa lang pinauwi na ako.
Ay ayaw ng ayaw ng ano eh, ayaw ng obligasyon, kaya gayon.
Sarap sa labas umangin.
Ay, dito punta pa naman doon. Doon, eh, kaya nga, parang hindi na siya sa magulang mo.
Tanong mo kung nakasakay sila dito dati.
Uy!
Ma, kung nakasakay daw kayo dito sa cable car dati.
Napasakay na tayo doon sa amin. Hindi daw, hindi naman namin alam yan.
Sa cable car.
Basta ang alam namin lang yung Cleophon.
Leofoo.
Ah, Leofoo Village.
Leofoo Village.
Yan, doon sumakay kami doon sa may bangka na
Baka siguro po dati wala pang cable car.
Ah, wala pa nito.
pagbaksak namin ay basa.
Opo.
Oh, baka wala pa ito.
Uy, nasa twenty-five na, oh.
Ayan na.
Hindi pa, hindi, hindi pa uso ang ano no, raincoat.
Maokong na, dito na tayo.
O siya, sige na ma, mamaya na lang.
Ayan, dito na kami sa Maokong, guys.
Andito na
Ayan.
Tapos, tapos ano tayo?
tayo. Bye-bye.
Mag-ikot-ikot lang kami dito and then after that, babalik na naman.
Ikot-ikot.
<laughs>
Oh.
So dito muna guys, update ko kayo.
Ikot-ikot.
So ang lamig! Ayan, nandito na kami sa Maokong.
Ang lamig.
Ang lamig! Nalamig ako, ang lamig.
Ang lamig! Ang lamig! Ang wala akong jacket!
Kaya nga, pare.
Oh my God! Ang lamig! Ayan guys, andito na kami sa Maokong. Ito yung bundok guys, oh.
Ilang beses na kami galing dito.
Titignan ko nga yung...
Mamaya, magtingin ng
Baka,
Ayan.
view.
hindi, yung anggulo ba? Baka yung anggulo mo may
<laughs> Ano daw? Ano daw?
Mahina, bakit ang hina? Palusod ako eh. Ito naman ang building.
Yan, yan.
Hindi ko siya yung building. Ito. Ay, paano pala tayo?
Pababa ng pababa.
Pwede kaya pinabawal na dito ang mag, ano, mag-hiking? May namatay na hiker dito, ha?
Ay, kasalanan na yun. Hindi na kaya eh.
May namatay na hiker, ha? May namatay na hiking dito. May namatay na hiker na kaya pinabawal ang hiking. Nasa ano ba? Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba?
Meron ako. Meron ako. Ang saya ng buhay namin. Kahit maulan, ayan, nagpunta kami ng Maokong.
<laughs> Kahit maulan, tuloy lang.
Malamig. Tuloy lang ang buhay. Makagala si Inday.
Gala-gala, pahi-pahinga, pahinga daw eh, hindi pa pahinga.
Ayun ga.
Gala-gala, kain-kain.
Ay, hindi pala. Yun pala yun. Gala man. Punta naman.
Nagkaya pa na, oh, ma, ma,
Pupunta naman kami ngayon ng Taipei Zoo. Pupuntahan namin doon yung mga kamag-anak <laughs> namin.
ako mastahin laang naman.
Kakamustahin namin kasi ang tagal namin hindi nagkita eh. Kung kumpleto pa ba sila, baka may kulang na.
Baka may nadagdag na.
<laughs> Or may nadagdag, no? Ayan, paakyat na, paakyat na, paakyat na.
Parang wala ka ng balak pumunta ng Chongsan.
Wala na. Bakit? Pupunta ka pa?
Oo, bahala yung mga yan.
Po? Huh?
Sumsan.
<laughs>
Oo, hindi na ako sasama sa kanila papuntang ano eh. Kaya dyan, dyan ko ibibili ng ano.
O di punta tayo. Basta maaga ka.
Sa Chongsan.
Videohan kita doon lamang.
Ha?
Videohan kita habang naglalakad.
Mm-mm.
Ano na?
ninety ten.
Sa iyo na lang. <laughs> Saluhin na. ninety ten.
Tuwan-tuwa na ako nag-offer eh. Yun pala may...
ninety ten na eh. Napataas na pataas eh. Maya-maya eh, isa pa'y akin ang lahat eh.
Aray ko. Ayan na, ayan na.
Malapit na tayo oh.
Mm, lapit na.
Tanaw ko na yung ano, yung...
Ba't kasi umulan pa kung hindi sana umulan, ang ganda eh.
Oo, ang ganda sana kung di umulan eh.
Kita yung labas, oh, ano yun, hindi makita.
Saka ano, makakapasyal pa tayo dun sa ano, bundok.
Oh, hindi na tayo nakaakyat ng bundok.
Aakyat ka niya, no? Ulan-ulan.
Pwede ba kumain dito?
Anong kakainin mo?
May tinapay ako dito eh. Yung muffin.
Tinapay na binili mo sa ano?
Ito.
Binili mo sa... Ah?
Gusto mo?
Binili mo dun sa ano? Songsan. Good, kain.
Kaso baka bawal eh. Pagdating natin doon pusasan ako. <laughs> May camera ba?
Wala.
Meron ba din eh?
Wala na ba?
May nakatago.
Meron?
Yun.